So, ayan guys, napakahirap pala ng wala ka man lang partner kasama sa buhay mo, na love life mo. Ayan, no, pati tuloy washing machine na hindi malaman kung anong problema niya dahil ang tubig ay pumupunta sa dryer. My goodness, kailangan mo talagang kutkutin pati likod. Pag wala kang lover boy, ayan, pati ikaw. Pati ikaw, pati ako nga ay ako pa rin. My goodness, lahat na na dati hindi ko nagagawa ngayon, nagagawa ko na para lang makapaglaba ng bonggang-bongga na may kasamang dryer. Siyempre, masarap maglaba ng naka-dryer naman, hindi yung tutulo-tulo habang nagsasampay ka sa pagmumukha mo. Kaya ayan, no, dinukot ko talaga kung anong problema sa buhay itong washing machine na ito. My goodness. Naku po, ayun, napapunta ako sa ano, may pinulot nga pala akong karton. Ayan, no, napasigaw pa ako dyan. Ayun yung arinola, napalabas na linisin ko. At ang napakalokong mga pusa ay doon pa tumae sa aming ano, ayan, naku, ayan. Ang hilatsa ng pagmumukha ko, super pagudpod na, my golly. Ayan pala, pag wala ka talagang partner sa buhay mo, yung panggawain panlalaki, eh, magagawa mo ng lahat. Eh, ni minsan hindi naman ako marunong kumutkot ng washing machine, pero ngayon ay nagawa ko. Abay, syempre, wala ka namang asahan eh. Kung meron sana, bakit naman hindi? Bakit ka naman gagawa? Eh, kita mo namang, oh, ayan, oh, napakahirap na. Ayan, binaklas-baklas ko pa. Andyan, nagsisigaw pa ako para lang iabot sa akin yung na-trap kasi ako sa hinila kong washing machine. Eh, di kanda sigaw ako kay Jenny, hindi naman ako narinig. Eh, napagdiskitahan ko yung si Janice, my goodness. Eh, nagsisigaw na ako, eh, hindi pa rin ako inintindi. Eh, siyempre, ganun talaga kapag meron kang tinawag at nakarinig ka na hindi naman naiingli yung tinatawag mo, eh di siyempre, eh, ikaw na mismo ang mag-ano na, bakit mama? Ayun, yun. Ayun yung nakabara doon sa washing machine ko, kaya yung tubig ay pumupunta pa doon sa dryer. My goodness, Diyos ko po, mahirap mawalan ng washing machine. Eh, tingnan mo naman, halos ang mga daliri ko ay pagudpod na sa kagawa dito sa bahay. Tapos masisira pa ang washing machine. Diyos ko po. Diyos ko po, Rude, wag naman sana. Pero sa awa naman ng Diyos, ayan, oh. Kapag talaga palang wala kang asahan, magagawa mo kahit hindi mo naman dating ginagawa. Oh, ayan na, oh. Umpisa na uli ang paglalaba. Nako, bumaha na sa kusina. My goodness. Linis to the max na naman. Alright.